The baby's safe, Lisa.
Ayoko na, Eric. Hindi ko na kaya. Ayoko na.
Kakausapin ko, Mama.
Sana ako na maghahatid kay Lisa, Eric.
Naipangako kung susunduin ko siya eh. Boy, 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 boy!
Ay! Oh, oh.
Dahan-dahan kayo.
Oh, eh sabihin mo na lang kinabalae na kung ano man ang pagkukulang ng aking anak eh. Sila nang bahala magpuno, ha?
Huwag ho kayo mag-alala.
Bumalik na ba sila galing sa Baguio?
Ah, bukas pa.
Rudy, tagay muna.
Sige, nandiyan ang misis ko eh.
Hoy, bumalik ka nga rito. Bata to, oh. Hoy, halika. Uy na, hoy. Gabing-gabi na eh.
Pare, tagay ka muna.
Sige, salamat.
Inay?
Alagaan mo ang sarili mo, anak, ha? Ah, ito nga pala para sa'yo, Eric.
Salamat ho, Aling Ising. Sige ho.
Sino kailangan ninyo?
Magandang umaga. Si Lisa?
Si Lisa?
Oh.
Teka nyo. Naglalaba pa siya eh.
Naglalaba?
Hindi ho siya ang labandera dito. Kaya lang utos ng aming amo na pagkatapos niya maglinis ng bahay, kailangan tumulong siya sa kusinera o sa labandera. Alam niyo, ang mga utusan dito kailangan magtulungan eh.
Utusan?
Pwede ba siya makausap kahit sandali lang?
Naku, eh, istrikta ho si senyora eh. May patakaran ho kami rito na hindi pwedeng istorbohin ng mga alila, lalo na't may ginagawa. Hindi nga ho kami pwedeng tumanggap ng bisita rito eh. Alam niyo na, naninilbihan lang kami. Kaya, kailangan sumunod kami sa utos.
Diyos ko.
Ho? May pasasabi ba kayo sa kanya?
Sabihin niyo sa kanya, umuwi na siya sa amin. Umuwi na siya.
Sino ho ba sila?
Ang kanyang inay.
Hay! Kayo ba ang kanyang inay? Naku! Tay kayo, magantay kayo rito at titingnan ko baka pwede siyang lumusot kahit na sandali. Ho?
Eh, bakit niyo naman sinabi sa inay?
Aba, anong malay ko na hindi pala niya alam na utusan ka rito? Lisa! Lisa, andyan mo!
Inay! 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 Ah, Lisa! Inay!
Lisa. Lisa, tama na. Makakasama sa'yo umiyak. Mabuti na lang di ka nakunan. The baby's safe, Lisa.
Ayoko na, Eric. Hindi ko na kaya. Ayoko na.
Kakausapin ko, Mama. Para hindi ka na pagtrabahuin sa bahay. Kailangan mo ng pahinga. Sabi kasi ng doktor, makakasama na sa'yo ang mga gawain mabibigat.
Hindi na ako babalik sa inyo. Uuwi na ako sa amin.
Hindi ka pwede nag-iisa sa inyo. Lalo na sa katayuan mo ngayon.
Inay! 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 Inay!
Lisa.
Inay! Inay!
Mr. Monteverde, ito ang kwentada ng funeral services ni Mrs. Crescencia Garcia.
Uh-huh. Sagot ko lahat ito.
Ah.
Dadaan na lang ako sa opisina niyo mamaya.
Ah.
Sige.
Medyo mabigat ang katawan ni Francia kaya hindi nakasama sa akin. Ayaw mo na raw umuwi sa amin. Sa mga ganitong pagkakataon, Lisa, ang kailangan natin eh praktikalidad. Hindi ka maaaring nag-iisa. Wala kang hanap buhay. Wala na yung ina. Malapit ka ng mga anak. Sino nga bang may gusto ng mga trahedya sa buhay? Nawala sa amin si Benny. Nawala yung ina. Pero pareho nating hindi ginusto ang mga yan. Kaya tayong mga naiwan ay kailangan maging praktikal.
Bakit hindi niyo pa ako diretsuhin, Don Mateo?
Hindi ka na babalik sa aming poder. Hindi ka na maninilbihan. Manganganak ka sa isang tahanan para sa mga dalagang ina, kagaya mo. Aamponin namin ang bata. Tatanggap ka ng sustento.
Lisa, mauna na kami, ha? Sige, Lisa. Nakikiramay kami, paalam na kami.
Lisa, nakikiramay kami.
Sige ho.
Lisa,
Huwag mo na ako ihatid, Eric. Gusto ko muna mapag-isa.
di ba dadaan muna tayo sa bahay para kunin naman gamit mo bago kita ihatid sa home?
Huwag na. Hindi na. Mabuti nang hindi na kami magkita ng mama mo. Total, ang magiging anak ko lang ang interes niya. Sa inyo pa rin ang bata. At tungkol naman sa inaalok na sustento sa akin ng papa mo, pakisabi lang sa kanya na hindi ko na kailangan yon. Gusto ko lang matupad ang mga pangarap ko para sa aking anak. Tama na yon.
Lisa, nawalan ka na ba ng lakas ng loob lumaban? Sumuko ka na ba?
Mabigat ang naging kabayaran ng aking pangarap, Eric. Ang buhay ng aking ina. Ngayong nasisiguro ko na ang kinabukasan ng aking anak, kontento na ako.
May magagawa ka, Lisa. Hindi mo ba naisip kung magpapakasal ka sa iba, sa isang taong mamahalin ka at handang tanggapin ang iyong anak, malulutas mo ang problema mo.
Sinong papatol sa tulad ko? Lalo na sa kalagayan ko ngayon. Hindi madaling palitan si Benny. Siya lang ang tanging minamahal ko.